Ang ilmu tanjim sa English tinatawag na astrology. Ang astrology yung pag-aaral ng star, tsaka yung mga planeta. Dalawa yan. Ibig sabihin ng ilmu tanjim ay ginagamit mong dalil yung bituin, yung nasa kalangitan, yung moon, yung star, yung araw, bilang kinukuha na mo ng kaalaman. Ang ilmu tanjim, astrology sa English yan. Sinabi kasi natin nakaraan na walang connection yung nangyayari sa kalangitan, nangyari sa kalupaan, walang connection yun. At walang lang connection nangyari sa kalupaan sa kalangitan, walang connection yun. Maliban na lamang sa binanggit sa dalil. Kapag ang ilmu tanjim, naniwala ang isang tao, ang nangyayari sa langit, yung star, yung moon, pati yung mga planeta dyan, ay meron talaga siyang epekto sa nangyayari sa kalupaan, o siya yung gumagawa ng pangyayari sa mundo, o naman nangyayari sa mundo, sa kalupaan, ito ay shirkun akbar. Talagang tinanggal niya si Allahu Ta'ala. Nakuha ninyo? Kapag naniwala ang isang tao na sila yung gumagawa ng swerte pati kamalasan. Halimbawa dito, nagkaroon ng shooting star. Nakita ni Adspar. Nag-wish pa. Sana yumaman ako. Kapag naniwala ang isang tao na yung star na yung makapagbigay sa kanya ng swerte, yun yung gumagawa at nakapagtaboy sa kanya ng kamalasan, shirkun akbar. Pero kapag naniwala siya na si Allah makapagbigay sa kanya ng magandang buhay at makapagprotekta sa kamalasan, dinaan sa star ng walang dalil, shirkun asgar. Ikalawa, kapag gagamitin mo yung star, yung mga planeta, ay sa pagitan na halimbawa ng anong oras na, anong araw ngayon, pinapahintulot o hindi? Pinapahintulot yon. Kaya nga, meron tayong orasan na twenty-four hours. Dati may relo ba? Wala. Saan nakuha yung basihan ng relo na twenty-four hours yan? Sa pag-ikot ng mundo yan. Rotation yan ng three hundred sixty degree. Sa isang degree, ilang minute yan? sixty minute. Sa isang minuto, ilang segundo? sixty seconds. Kaya nga yung mundo, three hundred sixty degree yan eh. Kaya nga meron tayong tinatawag na G M T, ay Greenwich Mean Time. Yung zero degree, nasa England yan, nasa British. Nandyan nag-uumpisa yung zero degree. Pag umikot ka na, umikot ka na sa mundo, three hundred sixty degree. Kaya nga ang Pilipinas, southeast. Diba? Pag umakay ka ng eroplano, now, nasa three thousand feet na tayo. Ano sabi ng eroplano, ng piloto? Sasabihin niya ay thirty-six degree, forty minutes, and sixty seconds. Sabi niya, southeast, southeast. Diba? Kasi ang pag-aaral na yon base sa mathematician, sa mga mathematics, sa mga science, na kinuha rin namin yan sa engineering, ay tinatawag na practical astronomy. Pinapahintulot yon.